FlapTzy.
What's up?
Congratulations. Oh.
Thank you, thank you.
Okay, unang tanong, anong trip nyo? Ba't gusto nyo natatalo kayo sa una?
Di ko rin alam eh.
<laughs>
Ang dami lang ano, parang mali. Kaya natatalo kami. Siguro dahil nangangapa din siguro kami sa phone.
Pero confident ka.
Ang hirap ng phone eh.
Ah. <laughs>
<laughs> Pero,
<laughs> Ay, oo nga pala. Bawal pala. <laughs> Bawal pala, sorry.
Okay lang. Okay lang yan, okay lang yan. So far, sa kayo, di ba meron kayong team na, dalawang team na kinalaban ngayong araw. Sa kayo parang mas nahirapan?
Sa tingin ko, mas nahirapan kami sa ano eh, sa EVOS eh.
Sa EVOS. Oo nga, ang ganda ng laban, ng performance ni Albert.
Lupit nga eh.
Tsaka si Erlan. Okay, so ngayon na meron kayong dalawang team na natalo ngayong araw, sa lahat ng mga kasali sa SPS, sino sa tingin yung team yung gusto yung makatapat?
Ang gusto namin makatapat ano eh, Onic PH para balagbagan na kaagad.
Para magkaalaman na kaagad.
Ah. Parang,
Magkaalaman na kaagad.
Ano ba sa tingin mong different ngayon sa team nyo? Bakit parang mas confident kayo ngayon na parang kayang-kaya nyo na din yung Onic?
Ano po, nakapagpahinga na kami na maayos. So, wala nang reason kung bakit kami matatalo kasi nakapagpahinga na kami. Yun na yung nirason namin eh.
oh,
Kailangan namin ng pahinga eh. So, ngayon nakapagpahinga na kami, kailangan manalo na kami ulit.
oo nga. <laughs> Tama naman. Di ba kasi sinabi nila napagod sila, nag-world tour kayo.
Nag-world tour eh.
Ikaw, aside from pag-scrim nyo at saka mga practice during your pahinga season, ano yung mga ginawa mong personal para sa sarili mo?
Ano, araw-araw lang ako nag-gym, tapos pagtapos
Yun.
Yo, no?
mag-gym, kumain.
<laughs>
Tapos puro drive lang, ayun. Chill lang sa buhay.
Oh. Ay, congrats pala sa mga players nila kasi parang lahat ay nakabili na ng car.
Ng core.
Oo.
Ay!
<laughs>
<laughs>
Congratulations! Ano ang gagawin nyo after nung laban nyo today?
Ano po, sila magpapahinga daw sila eh.
Scrim pa ba?
Ako mag-RG pa siguro ako.
Yun.
Magbabatak talaga.
Magbabatik tuloy, magbabatak.
Kaya favorite ko yan si Flap eh. Batak yan sa laro tsaka sa gym.
Sino ang ano nyo ngayon? Parang
Batak din kumain.
Ayan, ako, diba?
batak din kumain.
<laughs>
Pero sobrang effective yung ano, pinansin natin kanina na lumalaki yung katawan ni FlapTzy.
Oo, si Flap oh. Oh!
Oh!
<laughs>
Oh, ay, oh. Likod, likod naman, likod naman.
Likod, likod, likod.
Wala, wala pa, wala pa, puro taba pa yung likod.
Wala sa likod. <laughs> Wala sa likod. Sa harap lang muna. Sa bagay pa.